Natuklasan ko lang ang ganitong uri ng hydraulic hinge na hindi nangangailangan ng pagbabarena. Tingnan ang mga cabinet at wardrobe sa iyong tahanan. Kung nasira ang mga bisagra, maaari mong palitan ang mga ito ng ganitong uri ng hydraulic damper hinge. Hindi sila nangangailangan ng mga grooves o pagbabarena. Iskru mo lang ang mga ito at magagamit agad sila nang hindi naayos ang anggulo. Tinitiyak ng hydraulic damper system ang maayos at tuloy-tuloy na pagbubukas at pagsasara na ginagawa napakadaling gamitin kung ikaw ay nag-aayos ng mga cabinet sa bahay o ikaw mismo ang nag-iipon ng mga kasangkapan. Kung ang mga bisagra ng pinto ng cabinet sa bahay ay sira, palitan ang mga ito ng ganitong uri ng hydraulic damper bottle hinge. Hindi tulad ng mga luma, hindi sila nangangailangan ng mga butas sa pagbabarena at maaaring direktang tipunin. Pagkatapos ng pag-install, hindi na kailangang ayusin. Ang mga ito ay nagbubukas at nagsasara ng maayos at madaling patakbuhin. Ang mga bisagra na ito ay hindi nangangailangan ng pagbabarena o mga grooves. Maaari mong ayusin ang mga ito ng direkta sa mga tornilyo, na lubos na binabawasan ang kahirapan sa pag-install. Hindi mahalaga kung paano mo buksan o isara ang pinto. Ito ay lubos na makinis at maaari mong ayusin ang pinto ng cabinet ng mag-isa sa bahay.